So may, may, may tiwala, may tiwala kayo sa administrasyon na to at pati yung ibang mga foreign investors, ganon.
Oo, ang, ang number one proof dyan, naglalagay sila ng pera. Di, wala maglalagay ng pera kung wala silang tiwala.
Mm. Kaya po ganon yung tanong ko kasi naku, na baka marinig ni Senator Imee Marcos to dahil siya ay kino-quote dun sa isang balita eh na ang mga investors daw ngayon wala nang tiwala. Kaya daw po yung mga taipan, binubuhat na yung pera nila, inilalabas na, dinadala na sa ibang bansa. Totoo po ba yun?
Hindi totoo yun. Pag dinala mo ang pera mo sa ibang bansa, linagay mo sa bangko, kakainin lang ng inflation yan. Kasi mataas ang inflation ngayon, worldwide eh.
Oh. Mm-mm.
Pag naglabas ka ng pera, kakainin lang, ubusin lang ng inflation yan. Kung meron mang gumagawang gano'n, eh, bahala sila sa buhay nila. Kami nag-i-invest.
<laughs> Alam niyo, alam niyo yung mga one-liner niyo na yun.